Magandang araw ulit sa inyo mga kabayan. Parang na kaya tayo mamumunot naman na rin aking tanim na kamote sa likod bahay. Are ang tunay na sinasabi.
Ako si
Pag may tananim, may mabubunot.
paborito.
Oh, ay siya, may sarili din naman kamutihan sa likod ng bahay.
Masarap,
Ang balak ko laan din ay sa kamuting are kaya ako'y nagtanim ay nang mapanalbusan.
Ako si Uno.
Ay naglaman na din, ay di, masusay.
Kayo'y
May laman na, may talbos pa.
mas pinasarap
Ako'y susubok naman gumawa na rin kamuti kyo. Ay ari, hindi ko naman nagagawa dati pa.
sabaw.
Ay ako may mga napapanood kung paano magluto na rin, ay di akin ang ginaya. Kaysa naman sa basta ko lang ilalabon. Ay sa palagay ko na may mas masarap ng kaunti are. Yung aking palulutangin sa asukal. Ayun lang. Baka mamaya na may diabetes ang kalaban. Nakaw, ay wag naman po. Naaalala ko pa eh nung mga panahong high school pa. Are at saka yung saging na banana kyo. Are na ang pambansang merienda. Aba, ay siya lang, mura-mura noon. At saka talagang masarap din nga. Sa mga nakakapanood na rin video kong aray, sa palagay nyo kay tama aring aking ginagawang aray. Aba, aring ginawa kong aray ay binase ko laan doon sa aking napanood. Aba, ay mukhang ayos din. Pero kung ako'y inyo pang matuturuan kung paano aray gawin, ay baka sa susunod aray ma-perfect ko na. Dahil sa totoo lang, ay masarap din, eh, pero yung itsura ay hindi parang gayon sa mga nabibili. Kung pantinda ay baka hindi mabili eh, iba ang itsura. Pero ang lasa ay masarap. Ay hindi nga lang nakuha yung itsura ay. Gatinuhog ko pa, ay ito naman ang lalaglag sa tuhugan ay. Ay pero masarap, matamis. Ay nga lang ay di. Sabi ko nga ay yung itsura ay hindi pantinda. Ay sadya namang hindi rin pantinda. Aray pang akin laang, pang amin laang. Pwede na rin. Pwede nang pagtiyagaan kaysa wala. Mas magaling aray kaysa hikab ang merienda. Ay dinin na ako kaysa maghihikab laang maghapon. Yo, merienda na ho tayo. Kain na.
Masarap, malasa kapag natikman, mapapawaw sa video pala. Mga lutong Pinoy at lutong bahay o kahit pa sa handaan. Ako si Uno, pinasarap, lutong kayo'y matatakam.